Hello guys! Ayan, welcome po sa aking channel. Andito tayo ngayon naglalakad. Ayan, papunta kami sa bahay ni Pastor. Ayan, at this time, kakababa lang namin sa jeep. At ayan nga, malapit lang naman kaya bumaba na kami para naman makapag-exercise din. <laughs> Ayan, actually guys, umuulan pero this time wala siyang ulan. Ayan, kaya binibilisan namin para hindi kami maabutan ng ulan. Ayan, maghahatid lang naman kami ng ano, marriage license ba ang tawag doon? Ayan, para may hawak yung pastor na magkakasal po sa aking kapatid. Ayan, nandito na kami ngayon sa kanilang harapan. Ayan, marami po silang bulaklak. Ayan, actually ito guys sa harapan nila is ano, church po yan ng Baptist. Ayan, sa baba po ay yung bahay nila. At marami po talagang bulaklak sa labas at saka sa loob. Ayan, nagtatao po na po yung aking kapatid. At wala pang nasagot, kaya ito, nagvi-video-video muna ako. <laughs> Ayan. Antayin natin guys na may taong lalabas. Ayan. Ayan, nakapasok na kami guys. Ayan, pababa na kami doon sa kanilang bahay. Ayan. Yan, marami pa rin talaga silang bulaklak. Ayan, mahilig po sila sa bulaklak guys. Ayan. At ito na nga, inabutan kami ng ulan. Ayan, oh. Malakas po ang ulan guys. Ayan. Kaya imbis na saglit lang kami, dito kami natagalan kasi inantay namin tumila yung ulan bago umuwi. Ayan, malakas po ng ulan guys.
Ayan guys, ang ganda ng mga orchids ko. Ayan, may pahabol ako. And that's all for today's video, guys. Thank you so much for watching.
Yun, oh, oo.
God bless us all. Bye-bye!